Una sa ating The Better News ngayong araw, pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagpapasinaya sa bagong gusali sa Balingoan Port Expansion Project sa Misamis Oriental. Inaasahan aniya na sa pamamagitan nito, mas mapauunlad ang sektor ng turismo sa lugar at maging sa buong Northern Mindanao. Ang iba pang detalye panoorin sa report na ito. Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang inagurasyon ng bagong Port Operations Building na bahagi ng 430.3 million pesos Balingoan Port Expansion Project sa bayan ng Balingoan. Sa kaniyang talumpati, sinabi ni PBBM na sa ilalim ng Build Better More program, magtatayo ng mga infrastruktura ang gobyerno para mapaghusay ang serbisyo sa mamamayan at mapaunlad ang bansa. Kabilang na nga rin ang layunin ng pamahalaan na gawing moderno na ang mga pantalan sa Pilipinas. Ang bagong pasinayang gusali ay may kapasidad para pagsilbihan ang 500 pasahero mula sa dating 150 lamang na kapasidad sa lumang terminal nito. Ang naturang bagong puerto ay inaasahan ring magpapalakas ng turismo sa Northern Mindanao. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.